Afternoon everyone. Kung tayo po ay meron pong uh, bad breath na tinatawag dito sa ating mga bunganga uh, or sa ano natin, kailangan po natin bumili ng baking soda at laglagay po tayo ng dalawang spoon na baking soda and then ihaluan po siya ng isang basong tubig. At tapos kakanawin po yon, i-stir po siya ng i-stir and then imumumog natin po siya everyday para po yung mga bakterya na nasa bunganga natin ay unti-unti po yung natatanggal at nawawalan din po yung baho. Sa mga meron pong bad breath dyan, gamitin nyo ito sa ating mga kaalaman para mas maigi at magiging uh, maiwasan natin sa pakikipag-usap natin sa mga tao na para hindi nila maamoy na meron po tayong mabaho na nanggagaling sa bunganga. So, ulitin ko guys, sa mga gusto pong gumamit ng baking soda, dalawang kutsaritang uh, dalawang kutsarang uh, tablespoon, ilalagay natin, ikakanaw sa tubig o i-stir siya hanggang maano po yung baking soda. And then everyday po gagamitin po yun natin sa pagmumumog para po tayo ay mas magiging okay yung uh, ano ng ating bunganga pag lumalabas ay wala pong baho. So maraming salamat po at sana po ay ma-share nyo at sana rin po ay matutunan nyo everyday po yan. Bye-bye po!